Asan na ba yun? Makita. May perma na kaya ni Sergio? Ano ba? Sino ka? Ba't ka nakahawak ng puwet? Napakabastos mo ah.
Ba't mo tinatanong kung sino ako? Hindi ko na kailangan ipakilala sarili ko sa'yo.
Alam mo, ang kapal ng mukha mo. Pupunta ka dito para manghipo ng puwet?
Alam mo, ikaw, ang arte mo. Gusto mo rin naman.
Anong gusto? Alam mo, sobrang kapal na mukha mo. Alam mo yung mukha mo, sarap bugbugin eh.
Siguro bago ka lang dito. First timer ka ba dito?
Anong pakialam mo? Alam mo, umalis ka na bago pa kita mabugbog.
Makinis, maputi, sexy, at malaki na harap.
Umalis ka na. Umalis ka na. Bastos nito. Wala ka bang ibang ginagawa?
Wala naman. Hindi naman ako busy. Kaya nga gusto kong pagmasdan yung mga bagong mukha dito.
Umalis ka na. Umalis ka na.
Isang araw ka sa akin.
Panira ng araw. Reset! Ay, ako. Reset.
Oh, anong problema mo? Parang inis na inis ka dyan.
Anong problema? May pumasok sa office ko.
Oh.
Pinisil ba naman yung puwet ko?
Sino?
Hindi ko nga kilala eh. May bago ba dito?
Ah, alam ko na yung sinasabi mo. Ano ba, hindi na bago yan.
Reset.
Alam mo ba, nung first day ko dito, ganan na ganan din ang ginawa sa akin yan. At sa lahat ng bago, ganan ang ginagawa niyan.
Hinahayaan niyo lang?
Ano magagawa namin? Gusto mong gawin?
Pag nakita ko yan talaga, mandayan sa akin.
Ay, anong ginawa mo nung hinipuan ka?
Eh ano pa, eh di nagalit.
Ay siya, ano sabi sa'yo?
Alam mo, halatang-halatang manyak yan eh.
Alam mo ba, huwag mo na lang pansinin. Lilipas din yan kapag nagkaroon ng bago, iba naman tatargetin yan.
Alam ko na. May naisip ako.
Ano naman naisip mo?
Basta.
Siguraduhin mo lang ayos yan, ha?
Abay, oo naman.
Baka mamaya ikaw pa mapahamak.
Tulungan mo.
Sige, sabihin mo lang sa akin.
Kapag sineswerte nga naman, tingnan mo nga naman at nandito si Miss Flawless.
Anong gusto mo?
Yung pangkalahatan sa'yo.
Gusto mo?
Oo naman. Saan ba?
Huwag ka masyadong malikot. Baka mabasa ako.
Okay lang yan. Gusto mo, basahin ko yan.
Oh, talaga.
So, Ano? Saan tayo mamayang gabi? Yung oras?
Saan mo ba gusto?
Siyempre dun sa 5-star hotel. Kasi yung ganda mo, hindi pang cheap eh.
<laughs> Cute pa talaga.
Gusto mo, dito na natin umpisahan.
Sige ba?
Huli ka.
Oh, mahal. Anong ginagawa mo dito? Tsaka, ano to? Gamit ko ba to?
Ah, nagtaka ka pa talaga. Oh, ano to, Allen? Sige, paliwanag mo kung ano to.
Ano yan? Sino yan?
Hindi mo kilala sarili mo? Ikaw yan, oh! Ikaw yan! May binabastos kang office mate mo. Ganun ba ang trabaho mo doon?
Mahal, hayaan mo muna ako magpaliwanag. Pine-frame up lang ako niya mga yan para masira ako sa office at saka sa'yo. Maniwala ka naman sa akin. Hayaan mo naman muna ako magpaliwanag.
Teka lang. Teka, bitawan mo nga ako. Frame up, frame up. Pero kitang-kita ko sa... Ayun, oh. Gustong-gusto mo yung ginagawa mo.
Mahal, please. Parang awa mo na. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Sinisiraan lang nila ako sa office, pati sa'yo.
Hindi. Hindi. Ali, isang buwan pa lang tayong kasal! Tapos gano'n na yung attitude mo sa akin, ha? Kung alam ko lang, una pa lang sana, hindi na ako nagpakasal sa'yo. Bakit ka ganyan? Nagbago ka na! Nagbago ka na talaga!
Mahal, please, patawarin mo naman ako para sa mga anak natin, para sa pamilya natin.
Hindi.
Promise.
Huwag mong alalahanin ng mga bata dahil kayang-kaya ko silang buhayin nang wala ka. O ngayon, eto na. Umalis ka na. Marami ka pang gamit sa taas. Ha? Lahat yon, iuuwi mo, ha? Alis!
Mahal, please. Parang awa mo na.
Wala ka na dapat ipaliwanag. Wala na, ano? Ang linaw-linaw nung video. Umalis ka na.
Ang bilis talaga ng karma.
Galing mo. Ayos yung ginawa natin.
O, diba? Ganda ng plano.
The best ka talaga.
Ako pa.